Wow, sarap sa buhay dito sa probinsya. Dito sa probinsya, masarap ang buhay. Masarap ang buhay sa probinsya. No. Ayan. Diya, balhin. Ya. Ayan, medyo malabo pa ang ating Ito, ano to eh. Para panghilod yata to, pwede ka magbenta ng mga ganito, oh. O, tingnan mo. Pwede kang magbenta ng pang, ano, hilod. Ayan. O, tingnan mo yung mga bato niya. Kaya yung iba, meron pa. Yan, panghilod yan. So, ano to? Klase to, ano to? Parang hindi naman yata to yellow. Ano to? Parang ano to eh. Ano yata, natuyo na ano sa dagat. Parang hindi to alam kung ano to. Talagang ano to. Meron siyang oh, parang hilo. Ayaw talagang mabunot. Ayan. No? Medyo sa ilalim ng kahoy to. Ayan. Ilalim ng kahoy. So mahirap, mahirap tanggalin. Ayan. Oh, ang hirap tanggalin talaga, oh. Para siyang nakatali, ano to, talagang ano, parang nakatali siya. Tatlo to, mga ganitong style. May tatlong bato. So marami silang mga bato dito. Nating ano, ano. Uy, makita mo naman yung mga bato dito, oh. Ang dami. Ang dami nilang mga bato. Ayan, kita talaga nila. Sige. Marami silang mga bato dito. No? So ayan. Kulay puti, kulay bato. Pero pula.